Hello mga proud kawaray. So, ako po ngayon ang taga-Waray po, Samar. So, for today's content po is, syempre, mag-share-share po kit ko na natin ginihimo sa kada adlaw. May nat magiging routine. Syempre, pag mata sa aga, magtitimos, magliligpit ng mga ano, ginkakaturugan, so ganyan. Pagkatapos niyan, anong gagawin natin? E di syempre, magliligpit tayo ng ating hinihiga. Oh, ay kinakaturugan. So, ayan, pagkatapos maliligo tayo, maghahanda muna tayo ng mga isusuot natin. So, ayan guys, maarte yan. Kaya lahat ng ano gamit, dapat nakaungkad yan. Ayan. So, pipili pa yan sa nang punta mo, Mema.
Wow!
Super cute, oh. Anong balak kaya niya? Sa taba niya yan, magbabalak siya mag-crop top. Eh, kakahiya. <laughs> So, Sorry, hindi naman yun ang mahalaga, importante, char.
Oh, no!
Ito pa. So, ayan, lalabas na tayo guys. Tayo na ay maliligo. Oh, maliligo. So, hindi lahat po natin ipapakita, no? Share nyo. Ayan. So, pagkatapos maligo, ayan, konting chika-chika naman guys sa mga face na yan. Kala mo naman maganda. Ay, konting retouch lang yan guys. Okay na yan. Hindi magarbo yung mema nyo. So, ayan. Konting retouch lang, okay na yan. Oh, where are you going, Mema? Pa-share naman dyan. Oh, di ba? Tapos na. Ayan, so, saan ang lakad?